Totoo. Ako, last question for Sir Rox.
Okay.
Sir Rox, ano yung masasabi mo na pinanggagalingan mo na knowing you personally na hindi kayo naging, ikaw mismo, naging madamot na magbigay ng break sa napakarami ring nangangarap na maging kagaya nyo?
Break.
Composer, music producer, kasi I heard, yung mga hindi pala nakakapasa na entry sa napakarami nagsasubmit sa Himig Handog, eh, talagang pinapakinggan nyo yan isa-isa at pinapapunta nyo, ibinibigay nyo sa iba pa nating mga artista.
Yes. Yes.
True.
Yeah. Ako kasi, kami talaga sa ABS-CBN Music, hindi kami madamot magbigay ng opportunity sa mga taong, may pangarap, maging singer, maging songwriter, maging music producer. Kasi kami, ako mismo thinking ko kasi lagi dapat merong susunod. Kung ano yung susunod, kasi dapat meron kang tinitrain, meron kang ginugroom na bago and all, mini-mentor, para also to share also your talent, i-share mo rin yung learnings mo sa kanila.
Ayan na.
Kasi importante yun eh. Dapat hindi mawawala yung legacy. Dapat lagi tayong nagtawag dito, nagdi-discover ng mga bago and all.
Tama.
Tulad nila Jeremy Glinoga.
Tama, agree ako dyan.
Di ba sila Jeremy naging parang mentoran niyo sila?
Yeah. Yes, si Jeremy and all. Kasi nakuha ko to kay Jonathan Manalo, because Jonathan Manalo is sobrang siya yung nagturo sa akin kung paano maging isang effective na music producer, songwriter.
Oo.
Hindi siya madamot mag-share ng learnings niya and all.
Oo.
True.
So ako nadala ko yun hanggang ngayon. So kailangan ko rin i-share yung natutunan ko sa iba.
At hindi lang doon ha, kasi meron ka ng